Hello mga guys, welcome to my another new vlog. Ito guys, kauwi lang namin. Galing mag-therapy kaso sarado yung venue kaya bukas pa ang resume sa therapy kaya maaga kami nakauwi. Ito guys, sinubukan kong bumili ng pagkain ng pusa. Try ko lang kung kakain ba siya. Medyo mahal nga lang talaga guys. Pero 1/4 lang naman. Halagang 28 lang. Pero itry ko lang kung kakain siya. Para di pagala-gala. Ming! Ming! Ayan guys, medyo malabo yung camera. Ayan guys. Kikita nyo ba guys ha? Ayan. Uy, ginangat nga niya guys. Uy. Pwede guys kasi minsan hasang yung pinapakain ko sa kanya eh. Ano ba? Ano gusto niya? Wala akong lagayan mga guys. Ayun. Ba, ito yung cat food, pagkain cat food mga guys. Oh. Kasi nga, hanap tayo ng ano mga guys, lagayan. Ito. Para dito. Ito mga Ming! Ayan mga guys. Tignan natin kung kaano siya katakaw. Kumakain talaga siya mga guys. Ming! Oh, dito, dito. Ah. Ah. Oh. Yun, ayan ah. Ah. Oh, parang ano, hirap na hirap siya. Tumutunog mga guys. Nahiya pa siya eh. Siguro naisip niya, mahal daw, mahal kasi yun. Kumakain naman siya talaga. Pakainin ko muna siya mga guys bago magluto. Ay mga guys, hirap ng cellphone ko na to. Sobrang liit. Isang ano lang mga guys, ganun lang kalaki oh. Ayan, ganun lang oh. Ganun lang talaga kalaki. Yung mga cellphone namin mga guys, ayun. Gamit ni Mrs. Yan, gamit ni Mrs. yung isa. Libangan niya, ayun si Bunso. Sabi niya mag ano raw, may assignment sila. Ang labo ng mga guys sa ano ko, camera, ayan. Sus mio, hindi makita. Kaya dito muna ako mga guys, kay Meow Meow. Oh. <laughs> Titipirin ko siya. Pag marami akong pera, bibilhan ko siya dito. Huwag yun, baka maubos mo yun eh. Mahal-mahal nun eh. Yan.
Yan, ang galing ni Meow Meow. Ito na natin ah. Parang ano rin mga guys, parang tawag nito, yung green, yung ano, chronic na may green peas oh. Yan mga guys oh. May first time ko nakabumili nito, sabi ko kay Mrs., i-try ko lang. Ayaw pa nga niya eh. Sabi ko, subukan ko lang kung kumakain. Buti nga, pinagbintahan ako ng 1/4. Medyo marami rin mga guys oh. 1/4. Sabi ko kasi, bawal nga sana eh. Tinanong niya yung ano, pinakabos. Ayun. Pinagbigyan naman ako. Sabi ko, ano lang muna, 1/4, subukan ko lang. Hindi ko lang alam kung ano. Magtanong ako sa kapatid ni Mrs. kung ilang kilo ba ang ano, gaano karami ang papapakain. Kasi baka mamaya magastusan naman ako di. Eh, buti sana kung ano to eh. Kamukha ni Garfield eh. Kamukha lang to ni ano, eh, Catwoman mga guys. Yan, ang takaw na ni Meow Meow. Wala. Para di siya pagala-gala mga guys. Pero gagala pa rin siya pag ano, makipagtagpo sa kanyang jowa. Alam niyo mga guys, siguro pag nawawala si Mingming, inaano to niya eh, sinachat to sa kanyang jowa na magkita sila sa labas. Kaya hindi ko lang alam kung may cellphone ba to si Mingming. <laughs> Siyempre, joke lang mga guys. Ito na, tama na.